Grabe talaga guys, ayan oh. Pupuntahan ba natin? Tayo maglakad-lakad.
I'm so sorry.
Talagang parang ang sarap magpagulong-gulong, grabe. Parang ano eh, parang Mount Pulag ang dating. The So ayan na mga idol, magandang hapon. So kahit papaano yung nakarating tayo dito sa uh, Apao Rolling Hills guys. So after mga one and a half hours. So kung makikita nyo talaga naman ay napakaganda ng view oh. Grabe oh. Kitang kita nyo oh.
Tama yan dun sa mga ano doon, sa fall.
Ganda. Yan oh.
Kapag
Mamaya pupuntahan natin yung summit guys. Yan.
Ang bango, may dahon.
Grabe, ganda.
Lamok.
Grabe guys, talagang napakaganda ng lugar na to oh. Kitang-kita nyo talaga yung uh, kabundukan na napaka, napaka-clear. At dito sa kabilang side, ayan no. Kung makikita mo naman dito sa kabilang side, ganun din oh. Yan. Ayan mga idol oh. Ayan oh. Grabe mga idol oh. Talaga naman ay nakakabighani yung ganda ng lugar na to. Talagang parang ang sarap magpagulong-gulong. Grabe. So ayan guys, aakyatin natin. So mula dun sa may parking area, mga siguro mga three minutes lang hanggang dun sa may uh, summit. Grabe. Ang ganda no, sulit eh no. Mas gusto ko pa nga ito kaysa dun sa falls eh.
Sinendan ko sila ng video, hindi sila na-appreciate.
Sino?
Yung may sako.
Grabe, sobrang ganda oh. Ilang beses nga nakarating dito?
Ngayon pa lang, sir.
Akala ko nakarating na kayo dito.
Bago lang kasi ito.
Mm. Pero ano kasi minsan ayaw ng mga guest.
Ganda.
O, nag-aarabis lang sila.
Ganda oh.
Makakalibre na kayo ng entrance. Wala na dun. Wala na nagbabantay. Sigurado dun nagbabayad.
Grabe, sulit ang... Yan guys, grabe talagang sulit yung uh, pagpunta namin dito. Dito sa uh, Apao Rolling Hills guys. Grabe. Yan yung view. Oh. Grabe, talagang napakaganda ng view. Sulit na sulit guys. Grabe oh. Ganda. Parang ano eh, parang Mount Pulag ang dating. Na mga idol, grabe. Grabe talagang napakaganda ng sunset dito kung titingnan nyo. Oh. Yan oh. Talagang pag pumunta kayo dito, sulit na sulit talaga yung view. Ayan oh, grabe. Talaga naman, mahilig kayo sa <clears throat> nature, wag wag niyong papalampasin to.
Pag pupunta ng Abra, it's a must.
So talagang sulit na sulit yung pagpunta nyo dito guys. Tapos pag pupunta kayo dito, kailangan sunset talaga ang datingan. Ayan. Grabe, ang dami nagpapapicture oh. Hmm. Napakaganda. Grabe talaga guys, ayan oh. Pupuntahan ba natin? Tayo maglakad-lakad.
I'm so sorry.
Ayun oh.
Paulo ko dyan tayo, madulas pa naman yung glass.
Grabe. Yan na mga idol, ayan na. Talaga naman ay sulit na sulit yung sunset dito guys.
Hello. Hello.
Ayan oh. Bye bye Abra. Bukas ulit.
Bye. Bye, Abra.